Last day of work. Last day of work. And to the next endeavor. <laughs>
Yon, good morning sa inyong lahat. Naglalakad ako ngayon papunta sa Royal Derby Hospital. Meron tayong nakaschedule na interview ngayong araw. Try natin kung makakapasa <laughs> tayo. Kakakwento ko lang nung mga naging trabaho ko previously. Tapos, ngayong vlog naman natin, mag-a-apply na naman ako. <laughs> So, ganun talaga, no? Pag dependent visa holder ka, anytime gusto mong lumipat, pwede. So, ngayon ay mga eight thirty ng umaga. Tamang-tama lang yung lamig. So, yung suot ko. Semi-formal lang, no? Pag nag-interview naman dito, hindi kailangan naka-formal ka. Or, basta ano lang, presentable. Yun lang yung requirements nila. Bali, itong apply ko ngayon, uh, healthcare support worker post siya, no? Healthcare assistant, parang ganun din. So, nag-apply ako sa, sa track dot track dot com ba yun? Track dot jobs. Basta ganun, track jobs. <laughs> No, kalimutan ko agad. Lahat ng mga ng mga work sa N H S, pwede mong makita ron pag nag-search ka. Submit lang ako ng application doon online. Tapos, eto, after a week siguro, nagkaroon ng short, uh, induction na lahat ng mga applicant, uh, nandun sa M S Teams, no? Para miniting kami. Sinasabi sa inyo kung ano yung magiging trabaho, ano yung mga available na pathway para makapasok bilang healthcare support worker. After a week, nag-email sa atin na schedule na tayo for interview ngayong September two, eight forty-five A M <laughs> So itong kagandahan dito, kaya pinili namin bahay malapit lang sa hospital, malapit lang sa work, kasi yung asawa ko eh nagtatrabaho din dyan sa Royal Derby. Maaga ako pumunta ngayon, eight forty-five yung, yung interview. Siguro ahead ako ng thirty minutes, twenty minutes, ganyan. Kasi malaki yung Royal Derby Hospital. Baka malito tayo kung saan tayo pupunta. Mas maganda na rin yung may time tayo para hanapin yung lugar, di ba? Pangit naman pag interview na late. Medyo natatanaw ko na dito yung hospital. Royal Derby Hospital. Yan. So ito na yung hospital. Malaki to. Ito na yung entrance ng hospital. Pasok na ako. Hindi ko alam kung ilang oras aabutin to. So update ko na lang kayo mamaya. Good luck to me.
Woo, ang init! <laughs> So, yun na nga. Natapos na, no? Ilang oras yun? Mga mag-aalas dos na. Nagsimula kami ng alas nuwebe. So, mga kulang-kulang limang oras din. So, yung buong process, ano siya? Parang tatlong parts. Una, yung literacy, tsaka numerical. Basic question lang naman based sa mga scenario na pwede mong ma-encounter sa hospital. Then yung second part, nag-form kami into small groups kasi medyo maraming applicant. Tapos sa group na yon, parang magkakaroon kayo ng simple discussion about certain scenarios. And then, parang nagpagawa ng mga exercises. Yung pangatlo, yun yung interview. Pero ang mga tanong lang, normally, yung mga specific talaga na applicable sa'yo, kung anong skills ang mga pwede mong mag-provide sa kanila. At the same time, kung ano yung mga concerns mo, kung saan mo gustong mapunta na department, kung anong working schedule yung gusto mo. More on sa ganun lang umikot. Then may nagdala sa akin sa recruitment. Tapos sinabi, okay na, pwede na umuwi. Wait ko lang yung email. Ganun lang. Grabe, nakakapagod yung, yung interview. Tsaka yung mga exam nila. Hanggang ngayon, hinihingal pa ako. Hindi, joke lang. <laughs> Namili kasi, namili kasi ako sa Aldi. <laughs> Yan. Namili ako sa Aldi bago ako naglakad pa uwi. Bali, mag-wait na lang ako sa update nila, sa email nila. Then, good to go na tayo. Sana magtuloy-tuloy na. Then, baka doon na rin nila siguro isi-send yung job offer. Di ko alam. Wala akong ibang gagawin kundi hintayin ang update nila. Yun, continuation to ng ating video, no? Nandito ako ngayon sa Royal Derby Hospital. Yan, at ngayong araw ay meron akong I D check kung saan dadalhin ko yung mga documents ko. By the way nga pala, nakapasa ako sa interview and sa mga exam. So yan, tuloy-tuloy yung progress natin. So this is the next step. So tara, pasok tayo sa loob. At ayun na nga, natapos na ang I D check. Mabilis lang, mga nasa fifteen to twenty minutes lang natapos na. So pinasa ko lang lahat ng mga requirements. So normally, yung mga common lang naman dyan is yung B R P, passport. Nagbigay din ako ng provisional driver li- license, bank statement, tsaka yung P, P forty-five nila rito. Yun, recap lang, no? September two ako nag, uh, nag-exam at interview. Then ngayon, ngayong araw ay September fourteen. Tingnan natin kung anong tut- ang susunod na magiging progress kasi ang nagpapatagal sa process is yung mga referral. So kailangan mag-reply ng mga previous company ko sa referral form na sinend sa kanila ng N H S. So, ah, yun daw yung nagpapatagal base sa mga nakausap ko na, na nag-apply din sa N H S. Kasi hinihintay talaga nila yung referral na yun. Then, after makompleto lahat ng requirements ko, tsaka ako mag, mag-render ng one month notice dun sa company. So, tingnan natin. Uh, update ko kayo dito sa progress ng application ko. Yun na muna. Ngayong araw ang pagpapatuloy <laughs> ng aking application. Ngayon ay October eighteen, Wednesday, no? Mga alas diyes ng umaga. So papunta ako sa Florence Nightingale Hospital dito sa may London Road. Dito lang sa City Center. Yan, meron akong T B, tuberculosis latent, latent, basta <laughs> ganun, na exam. So, isa yun sa mga pre-employment requirements. So, kung hindi ako nagkakamali, ito na to. Ito na tong hospital. Alas diyes ngayon, then may pasok ako ng alas onse. <laughs> Sabi nila mabilis lang naman, so tignan natin kung mabilis nga. Ah, saan ba ako pwede? Ayun! Ito na yung entrance. So tara, check natin. Akala ko ito na yung pinaka-entrance. Doon pa pala yung main entrance. Oh, ang hangin. Mahangin beshi. Pinaka-entrance nila. Stairway to heaven. <laughs> Pasok muna ako sa loob. Okay, ito na yung main entrance. See you later. At ayun na nga, natapos na tayo sa ating T B test, no? Um, akala ko <laughs> mabilis lang, so medyo natagalan. Kinuhaan tayo ng mga information, no? May pinill upan tayong form. Then after nun, uh, nag-proceed tayo sa isang room para naman sa blood extraction. Feeling ko nanghina ako ng konti. Madami-daming dugo yun. Tapos yan. So yun, yun lang. Tapos na yung T B test. Uh, di ko alam kung anong susunod na, na process sa employment.
Yun, update lang tayo na. Naka-receive ako ng email ngayon. Mag-i-start na ang induction ko sa December eighteen. So, four-day induction yun. So, ngayon ay November sixteen. So, <laughs> one month pa ang hihintayin ulit na bago mag-induction. So, hindi ko naman sinasabi na lahat ganito yung timeline, no? Siyempre, iba-iba yan. So, pinakikita ko lang na ganito, may ganitong timeline na umaabot ng ilang months bago ako makapasok. Ang importante naman is makapasok ka at makapagtrabaho, di ba?
First day of induction today. Let's go. Tingnan natin ano mangyayari. Yun na yun. Tapos na yung day one, uh, nine to three P M kami. So parang six hours lang yun, no? So bukas kami mga trainee, pinapupu-, pinapupunta kami ng alas otso. So mas maaga. So yan, yun na muna. Day one, done. Natapos ng induction, four, four days induction, no? So next nito, may shift na binigay sa akin sa twenty-seven. So yun yung magiging unang-unang shift ko. Ay December twenty-seven, it's my first shift sa hospital. So ayan, after a long process, no? Makapag-start na rin tayo. Inabot siguro ako ng mga four months process. Pero okay lang. Worth it naman, nakapasok na tayo sa N H S yan. So mag-i-start na tayo today. So ito, yan yung uniform ng H C A. Gray, gray color. And so, good luck on my first day. So, yeah, hanggang sa muli. Ciao!